Hello mga boss, maayong hapon sa atong tanan, no, maayong udto. So maghatag lang ko og update para sa kuan na to, pang alas singko. So I'm so sorry mga boss no, sa atong update kaganina, wala ra ato ang number gyud. Didto man ko nag-focus sa three zero one. Pero naa po'y nakadaog kay nag-share man gud ta ani nga number katong last year bitaw nga resulta. So mi kuan gyud, mitunong gyud siya sa pizza. Mao pod siya nga oras pod alas dos migawas ang five five five. Sardinas ang resulta mga boss. Pero kita nga namatad nga napusoy karon, ginasmos ginamos na sa tani. So congrats din sa naay nakadaog ani, naay nag-comment nga nakadaog sila. Pero didto mo sila nag-focus sa three zero one parehas ako, so walay karga ako ang number kaganina. So sa mga napusoy sa atong pahabol, maayo kog sorry sa inyo, pasensya kayo. Dayon congrats pod sa nakapatad atong kwan, uh, triple five. So natay guide nga five eight mga boss no, para pang alas singko na to. So okay gyapon kay ni siya nga number ang five eight para sa kuan alas singko. So isa ka combination akong ihatag ani no. Uh, five eight three. Basing ganahan mo, testingi lang ninyo, or five three eight rather, okay? five three eight sa five eight, yurot na ko ang five eight. Yan po sa eskalera nga triple five. Mao na si pinaka the best nga number para diya. Ibalik gyapon nako ang pairings ni na mga boss no nga gihatag nato sa tuang live. Okay? Ang one zero, one three ug one one. Nakoy kuan, uh, eskalera siyempre. Okay, kana triple na mag-iska ta karon. Dayon iska gyapon nga one zero two. Kana siya. Ang depensa nato sa eskalera same lang gyapon ang ato ang one two three or one three two ba nga combination. Basta kay eskalera gyapon ta mga boss no ang ato ang kuan nga B B numbers ang depensa sa iska. Kung mag triple ta mga boss no, okay gyapon mag triple one. Pero mao ni siya akong bonus number duha ka box. So good luck mga boss atong pahabol nga number.